Ano ba ang kaso na maaring mapasailalim sa barangay? At ano-ano naman ang mga kaso na hindi na kailangan idaan pa sa barangay? Yun po ang pag-uusapan natin sa video na ito.
Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Resty Tobias Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kang tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong makuhang kaalaman. Come on! Kaibigan, utang na loob po namin sa inyo ang inyong panunood at pagtutok sa aming YouTube channel. Kaya maraming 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 salamat po sa patuloy ninyo na pagsubaybay sa ating YouTube channel. Inaasahan po namin na marami kayong nakukuhang kaalaman. Huwag po kayong manghinayang sa inyong load dahil sulit na sulit naman ang inyong panunood sa YouTube channel natin. Mga kaibigan, kung bago ka pa lang sa panonood sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at mag-like para tumaas ang ating ranking sa YouTube. Mga kaibigan, kung gusto mo, bisitahin mo kami sa aming Facebook page at Attorney Resty T. Adarayan. Follow us on Twitter at Attorney Resty T. Adarayan. Do not forget to hit the notification bell, mga kaibigan, para palagi kayong updated sa ating mga susunod pang videos. Mga kaibigan, huwag niyo rin kalimutan na i-share ang ating videos para marami pa mga kaibigan, kaguro at kaempleyado natin ang maabot na mga videos natin at magkaroon sila ng karagdagang kaalaman tungkol sa ating batas. Mga kaibigan, kung gusto mo mag-comment ka rin sa comment section sa video na ito.
Sunduin kita mamaya ha. Bubusina na lang ako kapag nasa harap na ako ng bahay nyo.
Okay. Anong sasakyan dala mo?
Wala. Busina lang.
Kaibigan, kaguro at kaempleyado, pag-usapan natin ngayon ang katarungang pambarangay. Ang katarungang pambarangay ay isang mahalagang pamamaraan sa ating barangay para patas at mabilisang pagsasaayos ng mga alitan. Ano nga ba ang mga kaso na maaring mapasailalim sa katarungang pambarangay? Lahat po ng mga alitan, sibil man o kriminal, ang katangian kung saan ang mga panig ay sangkot at nakatira sa parehong lungsod o munisipyo ay maaring mapasailalim sa proseso ng mahinahong pagsasaayos o amicable settlement. Marami sa mga kasong ito ang saklaw at maaring mapasailalim sa katarungang pambarangay. Ngunit pag-usapan muna natin mga kaibigan kung ano-ano yung hindi na daan sa barangay at nang isampa ang kaso sa korte. Ano-ano ang mga ito? Tandaan natin mga kaibigan, una, paglabag na ang sangkot ay tauhan ng gobyerno.
Pangalawa, mga paglabag na ang pinakamataas na parusa ay isang taon at mahigit sa limang libong piso ang multa. So hindi na idadaan pa sa barangay kung ang mga paglabag na ito ay may kaparusahan na isang taon na pagkakakulong o mahigit sa limang libong piso ang multa. Mga paglabag na walang pribadong panig, hindi na rin idadaan pa sa barangay. Halimbawa nito, mga kaibigan, ay yung illegal possession of firearms. Ang halimbawa, mga kaibigan, ay yung paggamit at pagtutulak ng droga. Ang mga paglabag na ito ay walang pribadong panig, bagkus ang biktima dito ay ang gobyerno mismo, kaya hindi na po kailangan ito idaan pa sa barangay. At pang-apat, di natitinag na mga ari-arian sa iba't ibang lungsod o munisipalidad, alitan na nangangailangan ng madaliang aksyong legal, mga alitan sa usaping paggawa, mga at aksyon para sa pagsasawalang bisa sa hatol matapos magkasundo. Ito po ay hindi na kailangan pang idaan sa barangay. Ano-ano naman ang mga kaso sa ilalim ng katarungang pambarangay? Tandaan po natin, mga kaibigan, ang mga sumusunod ay hindi po maaaring isampa sa korte kung hindi muna dadaan sa katarungang pambarangay. Una, paglathala at pamamahayag ng labag sa batas. Sunod, pananakot at paninirang puri. Sunod, paggamit ng huwad na katibayan. Next, paggamit ng hindi totoong pangalan at pagtatago ng totoong pangalan. Sunod, paggamit ng mga uniforme at sagisag na labag sa batas. Ano-ano pa? Pinsala sa katawan dala ng marahas na pag-aaway, pagtulong sa naganap na pagpapatiwakal o suicide, pananagutan ng mga sangkot sa isang labanan kapag nagkaroon lang ng mga pinsala sa katawan o wala mang nangyaring pinsala. Hindi gaanong malalang pinsala sa katawan, mga bahagyang pinsala sa katawan at pagmamalupit o dakip ng labag sa batas, paghimok sa isang minor de edad na lumayas sa kanyang tahanan, pag-iwan sa isang tao na nasa panganib at iwan sa isang naging biktima, pagpapabaya sa minor de edad, pag-iwan ng mga taong pinagkakatiwalaang mag-alaga sa isang minor de edad, pagpasok sa isang tirahan ng walang pahintulot, Mga ibang anyo ng pagpasok na walang pahintulot, magaan na mga pagbabanta o light threats, iba pang magaan na pagbabanta, grabeng pamimwersa o grave coercion, hindi grabeng pamimwersa o light coercion, iba pang katulad na pamimwersa o pagbuo, pananatili at pagbabawal sa pagsasanib ng puhunan at lakas paggawa sa pamamagitan ng dahas at pananakot, pag-alam ng lihim ng sapilitan at sa pamamagitan ng kasunduan, pagsisiwalat ng lihim ng mga pang-aabuso ng kapangyarihan, pagnanakaw, pagnanakaw, pagsakop ng matigil na ari-arian at sapilitang pagkuha ng karapatan sa ari-arian, paglilipat ng mga hangganan o muhon, pandaraya o panggagancho, iba pang mga uri ng pandaraya, pandaraya sa isang minor de edad, iba pang mga panluloko, pagtanggal o pagbenta, pagprenda ng nakasasanlang pag-aari, mga kakaibang kaso ng panluloko na may masamang hangarin. Iba pang kalukuhan ay maaaring idaan din sa barangay. Simpleng panunulsol, paggawa ng kahalayan sa mayroong pagsang-ayon ng naagrabyadong partido, pagbabanta na isiniwalat at alok na pagpigil sa pagsisiwalat na may kabayaran, pagpigil sa paglathala ng mga gawaing tinutukoy sa panahon ng opisyal na proseso, pagdawit sa mga inosenteng tao, mga pakana laban sa dangal, paglabas ng tseke na walang sapat na pondo, pagbili ng nakaw na ari-arian kung ang halaga ng ari-ariang sangkot ay hindi hihigit sa pesos.
So yun po mga kaguro, kaibigan at mga kaempleyado, palagi po kayong tumutok sa ating YouTube channel. Mabuhay po kayo. I love you.